Yan, hello, hello. Welcome sa Life is Real. Okay, God bless you all. Real talk naman po tayo about sa mga pastor. Yan po ang mga pastor po is a highest calling from God, no? Talagang pinagpala po sila. Sabi nila mahirap magpastor, walang sahod dyan, walang sweldo, parang ganun. Para mas maganda pa daw yung mga engineer, doktor, di ba? <laughs> Pero ang totoo po is a highest calling po ang pastor, from the heart po yan. Yan po yung talagang servanthood, nagtuturo, talagang go on sila sa gospel, di ba? At pinagpala po sila ng ating Panginoon. Mahirap man talaga sa buhay yung magpastor, magturo, mag-alaga ng mga flocks, ng mga tupa, pero ang kagandahan po dyan ay pinagpapala sila ng Panginoon. Mahal na mahal nila ang Panginoon at yan po yung calling nila na pwede po nilang gawin ang lahat para isacrifice yung kanilang career para po dyan. Marami ako nakita na talagang pinagpala po, pinagpalit nila yung career nila, no, from pagpapastor, no. May mga kaibigan ako noon na doktor talaga sila, okay sila, pero nag-mission po sila sa Cambodia. Talagang doon po sila na hirap na hirap po sila, nag-start from nothing, no, nang ganda na ng buhay dito sa Pinas, tapos biglang pumunta doon at medyo nahirapan. Pero ang kagandahan po doon is talagang binless po sila ng ating Panginoon. Talagang ngayon okay na po, naka-stable na sila doon and may church yata sila na nagtayo na yata ng church or parang school at naging marami silang natutulungan. So napakaganda po yun. Sa start mahirap po. And then even yung mga ibang pastor noon na talaga nakita ko rin na no read no write po sila, mga tribes po sila, pero nung puso po nila na talagang calling po, tinawag sila ng Panginoon at may missionaryng nag-share lang doon, tinuruan sila ng gospel, magbasa ng salita ng God. Ngayon po may simbahan na doon na talagang tinayo ng Panginoon at nagkaisa sila, no, at doon nag-aano na sila, nagba-Bible study, nagtuturo na sila ng mga bata, ng mga tao doon. So napakaganda po, maraming himala ang ating Panginoon, no? Basta may calling ka at yung calling na yon is talagang galing sa puso mo at nag-o-obey ka sa Panginoon, go on lang po. Wag po tayong mawala ng pag-asa kasi pagpapalain po kayo ng ating Panginoon doon, di ba? Sa inyong mga calling. Kung yung fivefold ministry na calling nyo po, isa man doon yung pastor, teacher, apostle, di ba? Preacher, and then Isa po doon yung calling nyo, go on lang po kayo. Kung ano man po, o ano man po yung magagawa nyo o yung pagkatawag sa inyo, maliit man yan, malaki po yan sa ating Panginoon. Kahit taga-upo ka lang, taga-pakinig or tagalinis ng church, okay lang po yan kasi yan po yung calling, ano, yan po yung pagkatawag sa Panginoon. Big help po yan. Kailangan magtutulungan po yan. Okay? So, muli po, shalom, shalom. May the Lord God bless you. God bless you all pastors for your calling. And the highest calling, the Lord will go on and the Lord will be upon you all. Shalom, shalom, and bye for now.